Good morning mga idol. Sabado po ngayon, papandaw po tayo. Sana makahuli po ng marami. Ayun po si Bok Adrian. Oh. May mga hangover pa po sila. Ay si Kuya. Si Master Jun eh, lasing pa po eh. Masakit daw ang ulo. Inom naman ang inom. <laughs> Shout out sa'yo, Master Jun. Ayun po siya. Oh. Ayun.
May nangingitik pa rin doon.
Wala na pong tubig dito guys. Oh.
Kalapati yata naglalakad na.
Ayan. May mga tanim na pong palay. Diyan po tayo dati nangingisda sa gawin na yan. Ngayon po, puro may mga palay na po. Ayan po. Sana makahuli tayo ng marami ngayon. Ay, si Bok. Sa bahay na yan.
Hmm? Pumupusag na.
Ramdam mo, Bok?
Eh.
Ang kala ko sa kabila. Ayun o. Ayan guys, ha.
Dami. Oh, dami oh.
May maliliit.
Liliit. Yeah.
Ay, oh. Uy, dami na no. Grabe naman yan. Sabi sa'yo, Bok, pag Sabado maraming huli eh.
Oo.
Oh, ayun po guys, oh.
Eh, marami rin oh.
Oh, di ba?
May butarit pa.
Hmm. Sabado linggo talaga, maraming huli eh.
Tangka pa.
Ah, si Bok, papandawin na. Sa bahay na po yung Dragon Bobo na yan. Ayun. Partida, lasing pa yan ha. Wala pa sa sa mood ba? Dami ka agad oh. Ay, si Bok.
Daming hipon, maliliit. Nakakawala lang oh.
Hmm?
Nawala na yung malalaki.
Ayan na po, yung dulo pa lang yan, kabilang dulo pa lang guys oh.
Pandaing.
Mga idol, oh, ganda oh. Kasi inaabangan natin yung mga malalaking bulig eh.
Dami buhol.
Hmm. Sabi sa iba, pag Sabado talaga maraming huli oh.
Eh, buhol nito.
<laughs> Yan po yung buhol na talagang
<laughs> Hindi na naman patatanggal eh buhol.
po si Master Jun, huwag niyo pong kakalimutan like and follow and share.
Yun!
Ang pogi ng Iba Toda.
Ah.
Ayun guys oh. Ayun na po yung dulo oh.
Oh.
Meron pa rin yan.
Meron pa rin.
Tamo nga oh. Hindi na masama yan guys. Sayang yung mga hipong maliliit mga idol oh.
Lulusot.
Nalulusot eh oh. Sun kukatin ko lang po. Ayan guys oh. Oh, lipat naman tayo dito ngayon kay Bok.
Matagal na ko lang muna, hindi pa natutuloy.
<laughs>
<laughs>
Nakakatama rin. Wait, wait, wait lang po kayo.
Bago na hipon.
Darating po tayo sa Kulambo.
Ayan guys, oh. Happy Saturday na ako. Ano ba naman yan, oh?
Marami na naman eh.
Oh.
Dami naman maliliit.
Magandang pangitain ito mga idol, oh. Sana all goods. Sabay sa dulo no, yung malaking bulig.
Ano kaya nasa dulo na ito?
Ay, malaking bulig yan, Bok.
Sigurado ka?
Oo, eh naku, eh, Sabado ngayon.
Nasa araw kasi yun eh.
<laughs> Basta pag Sabado, maraming huli. Ayan na po mga idol, oh, naku. Nagtatalo na na po.
Nasa araw yun eh.
Oh.
Dami.
Dami, oh.
Wala naman eh.
Ayun, oh.
Isang janitor.
Ano ba yun? Janitor na naman po. Kukutusan. <laughs> I I iyaw ka namin, sige ka.
Janitor fish na naman oh. Laki. Hindi maubos-ubos yung janitor.
Kaya nga eh. May nag-comment sa ibang lugar daw kinakain yan eh. Gusto niyo po makakita po na kinakain po, iyaw po kaya natin. Wala po si Michael. <laughs>
Wala si Michael Tan ng Marinduque.
Shout out sa'yo, Michael. Namimiss ko na ng janitor. <laughs> Ayan guys, oh. Alam na alam niyo po yung buhol, oh, kung kanino.
Matindi bull eh.
Kay Master Jim po yan. Ayan guys, oh.
Guys, oh, oh, libre ulam na naman. Laki ng janitor oh.
Hmm? Suwabe, suwabe.
Ayan oh. Doon ko sa kabila.
Doon ka. Bye-bye. Ay guys, pangatlong Dragon Bobo. Ay, hindi nakingiti si Master Jim. Mukhang ano ah. Hindi pa kasi nahawakan gano'n yung ano eh. Dragon Bobo eh.
Yeah.
Ayo. Basta pag si Master Jim ang, ang gumalaw, tiyak yan, maraming huli.
Oo, oo.
Ayun oh.
Oo, dami.
Maliliit pa rin guys ha.
Oh.
Wala pa rin yung bulig na malalaki ah. Ah, baka ako nasa kabila. Mga itong Dragon Bobo po yan.
Baka nandito.
Ramdam mo ba, Master?
Oo.
Ayun, meron daw, meron.
Malakas eh.
Malakas daw pusag eh.
Malakas eh, galaw eh.
Ayun o, ayun guys oh. Ay, nako. Ayan na po mga idol ah.
Yeah. Yan na.
Puro paksiwi.
Paparamdam na.
Puro paksiwi niya tayo <laughs> naman.
Oh!
Ay, kaya paano may huli. Hindi na po masama yan. Basta may huli, okay na yan. Pero mas masarap po pag may mga bulig eh, pambenta po yun eh.
Doon sa Bukadot.
Sa bukatot.
Sigurado yun.
Hintayin niyo po yung bukatot.
one hundred percent.
Maraming bulig yun, ah, Master Jun ah.
Puno yun.
Sa mga nabibitin po sa video po ni Adrian C.
Paano?
Cruz, punta lang po kayo sa YouTube channel niya po. Andun po yung mga full video. Adrian C. Cruz. Yun po yung YouTube channel niya po. Paki-subscribe na po. Huwag niyo kakalimutan si Master Jun ha.
Hmm.
F B account po. Jun Cruz.
Oh, lakas ng galaw oh.
Ayun na po mga idol. Inangat na po ha. Ay, sabi sa'yo marami ano.
Nanginginig. Oh.
Marami na. Ayun o.
Oh! Oh.
Dami oh.
<laughs>
Sinasabi ko pag Sabado talaga maraming huli. Sana lagi Sabado. <laughs>
Araw-araw sana Sabado.
Ayan guys, oh. Ina mo. Oh, sa mahilig sa mga paksiw dyan, abang-abang lang po kayo. Ayan po, oh, dami oh. Pampaksiw lang po yan. Ganda, puro tilapia, oh. Shout out sa'yo. Romeo Katakutan, walang kamatayang tilapia. Good morning, good morning. Ganda ng size, oh. Ayan, salin na po ni Kuya. Oh, sampu lang per kilo niyan. <laughs> Kulang na lang pamigay. Kamura ega. Ayan mga idol, oh, pinapawalan po yung maliit, oh. Ni Adrian C. Cruz po. Ah, pakipollow naman po ang kanyang F B account. Damay nyo na rin po yung YouTube channel. Pasyalan nyo rin po, andun po yung mga full video niya.
Ah, para maganda, no?
Mm. Pabutin po natin na one thousand subscriber. Saka, wag na wag nyo kakalimutan si Master Jun Cruz, ang pogi ng Iba Toda.
five hundred mahigit na, five eighteen.
Yun po ang kanyang F B account.
<laughs>
<laughs> Pakipollow na po.
Amandirigma.
Mandirigma.
Ayan guys, oh. Kala nyo kasi hindi pinapawalan po yung maliliit, eh. Hindi lang po nakikita sa camera.
Ay, malaki na yan, papakawalan pa rin.
Oh. Mabait naman po kami, hindi naman po namin inuhuli yung sobrang maliliit na po. Ano? Never.
Yung danggit nga, eh, liliit noon, eh, hindi naman pinapakawalan.
Nala, yung maliit eh, no? Kaya nga po, ayun po sila. Lipat na po tayo ng ibang spot.
Yung maliit.
Ayan po.
Ang huli ka.
Pininana po.
Oo.
Naku po, sabi sa inyo, walang kamatayan talapia mga idol.
Oh, nakawala pa isa. Nakawala pa isa.
Ay, pwede na po yan. Hinuli po, tas pawawalan.
Wala na yung dalawa doon kanina. Bulig.
<laughs>
Halin na.
Yung dalawa doon kanina, bulig.
May bulig ano.
Maggulong gala.
Yan guys, oh.
Yes, sir. Kasi ito, hindi naman nanguhuli.
Nagdadalawang isip kung papandawin, ano eh. Pandawin na rin natin, baka sakali eh.
Oo.
Ayun. Wala nga huli, maliliit.
Maliliit. Kaya mo na rin.
Ibalik na natin sa karagatan.
Hindi na yun.
Yan po isa.
Kaya mo na yun. Hindi na yun.
Hmm? Sige, dyan na lang muna kayo.
Hindi na lang muna yun. Panlipat na yun.
Guys, papandawin po natin yung skin.
Guys, ito naman. Maliit na naman to.
Pandaw lang ng pandaw.
Pandaw lang na pandaw. Oh,
Oh.
Oo, lapad.
may huli pa. Laki ng lapad ng gurami.
Yung mahilig sa gurami, ayan po. Ganda oh. Ganda ng size.
Nahulog pa kula pa isa.
Ala, umuwi.
Pinapawalan po yung maliliit.
Nasa naman kasi tinatamad.
Sinundo. Sinundo pare.
Sinunda. Loko-loko ka po ito.
Pumangit na na may tubig.
Ayan.
Maraming patay yan.
Ayan guys. Oh.
Pumangit na tubig.
Ilusong na po ni Master Jun.
Ayan po yung dulo. Dito pa kayo nag-away dalawa. Ay, ay, ay. Magkapatid ba yung Master Jun?
Ha?
Magkapatid. Hmm.
Magka, mag-boyfriend, girlfriend.
Mag-boyfriend. G F B F pala sila mga idol.
Ah. <laughs>
Ay, medyo naimas-masa na si Master Jun. Tinanggal na po yung buhol.
Wala na yung hangover.
Wala pa lang.
Grabe oh.
Grabe pa, kaya puno ito.
Buti na hawakan mo kaagad ano.
Oo.
Hmm, sabi sa inyo eh, oh.
Kino.
Magaling talaga pag si Master Jun ang gumalaw.
Mamaya, sawa yan.
Sawa na naman.
Ay, ikaw na.
Hmm.
Hindi, wala naman ako nakita.
<laughs>
Nakakagulat yun. Buti nahawakan agad yung dulo.
Butas oh.
Ay, winasak ng bulig siguro yan oh.
Hmm?
Ayun na po oh. Nasa dulo na po tayo guys oh.
Yeah.
Ay, ay, ay.
Yeah. May buntot na yan.
Ay, oh. Na, ako'y nagugulat.
Oh! Oh!
Ay, laki oh.
Oh!
Ay, grabe oh. Hindi, babad mo dyan.
Daming bulig.
Babad mo dyan.
<laughs>
Babad mo muna. Ay, ay, laki oh. Tamo nga mga idol.
Oh!
Ay, ganda oh.
Oh!
Lakas ng pusag oh. Sabay hindi na nakapulag.
Oh!
Ayo. Ganda ng huli natin mga idol.
Sinigtag lang.
Woo! Yummy!
Sabi niya ka, tayong nilagay.
<laughs> Laki.
<laughs> Laki mo.
Matahimik muna.
Ayun mga idol oh. Tama. Grabe oh. Ganda ng huli oh.
Sabi ito, huli yung bukat.
Fresh na fresh. Galing sa river.
Bumagsak eh, ano?
Ay, sa irrigation po.
Bumagsak eh. Bulig.
Grabe no. Sabi sa ibok eh. Pag, pag Sabado, Linggo.
Kasabado, no? Sana. Sana araw-araw Sabado.
Kaya nga eh. Wala na mag-aaral. <laughs>
<laughs>
Asa may butas na nakita.
Hmm? Ganda. Nahimas-mas na si Master Jun. Wala yung hangover. Sigurado yan ka mami, mainom na naman. Laki ng bulig. Ganda ng... Ay, bok, may lumos.
Pulo.
May lumos tayo sa ino.
Pulo. Eh, may nakalusot.
May nakalusot eh, mga idol oh.
May sira pare.
Galing oh.
Ha?
May butas.
May sira. May nakalusot na butarit.
Sigurado marami nakawala pa rin oh.
Kaya nga, pero
Oh, lakas. Eh, po mga lakas sumira ng ano, ng lambat natin mga idol oh.
kinakagat eh.
Hmm. Matatalim mga pangil na yan.
Mahayo mo muna.
Eto, meron sigurado rito.
Hanapin mo.
Meron dyan.
Nakalusot na isa.
Oh, huwag niyo po nga kalimutan ha.
Nakalusot na butarit.
Follow niyo po si Master June Cruz.
Romeo Katakutan. <laughs>
Adrian C. Cruz po. Mga mga pogi ng Iba Haguni po yan.
Ay, malaki rin. Lusot din ni Butarit.
Kaya nga oh. Palabas na kanina eh no. <clears throat> Buti nawa kami dulo.
Merong isa kanina sa dulo. Nakalusot na isa kanina.
Saan?
May sira oh.
Ayun
Eh,
Tayo muna natin.
po.
daanan.
Ganyan po kalakas manira yung bulig oh. Lambat pa yan ha.
Tayo muna.
Hmm? Ay, pinandaw na po isang ano.
Iangat mo na yan. Mahirapan ka pa rin.
Oh.
Wala kang laman.
Walay.
Kala ko may bulig din uli eh.
Liit na naman oh. May patay pa oh.
Yun nga oh. Kaya namamatay.
May patay pa, sayang.
Comment nga kayo ba't namamatay yung isda?
Oh, lakas ng pusag oh.
Ayun o.
Oh.
Hindi siguro nakahinga yan, Bok, no?
Ay, isang piraso lang pa.
Isang piraso.
<laughs> Lakas ng pusag eh.
Kala ko pa naman malaki.
Kala ko naman marami.
Makaarte itong isda na ito. Kala mo, bulig. Lakas.
Bulig na naman. <laughs>
Lakas. <laughs> Lakas bubusag. Walang kamatayan bulig, mga idol. Hmm, sige, lipat ulit tayo ng pwesto.
Puro bulig. Ito, isang screen na naman ito maliit.
May gumagalaw.
Oh, walang huli.
Kala ko yung gumagalaw. Ito guys, lulusong na tayo ngayon. Ay. Ayan po yung Dragon Bobo. Meron yan, baka nandun sa dulo, Bok.
Kabilang pusod.
Pag wala dyan, nasa dulo yan, tiyak.
Hindi nga.
Oo. Sabi si Sabado eh. Pag, <laughs> Pag Sabado, always yan, always maraming fish.
<laughs> Nasa dulo eh. Kabila.
Ayan na po. Daming hipon, tumatalo no.
Maliliit nga eh. Oh.
Yung kulambo natin.
Walang buhay, matagal niya ito uli.
<laughs> May wagang kulambo. Ay mga idol. Ayun na po. Ay! Ano ba yun? Wala, practice lang mo.
Wala eh.
<laughs>
Hmm.
Kabila tayo.
Patay tayo dyan.
Ay!
Walang huli.
Walang huli na zero. Bibihira to mga idol oh.
Ay, gurami.
Ayan guys oh.
Huwag na. Hindi na kunin niya.
Hindi na po.
Tanggalin pa sa tali.
Wala pong huling Dragon Bobo.
Balik na natin guys.
Bihira eh. Ay, yung huli na malaking bulig eh.
Ah, ito nga lang huli.
Sayang.
Walang hinuli.
Wala.
Yeah. Patay tayo dyan.
Zero balance. Pero tama naman yung ball.
Ubus na yung sigarilyo. <laughs>
<laughs>
Kakalimutan.
Ikaw naman si Guerrillo ka. Hindi ka nagsasalita. Nalulunod ka na pala.
<laughs> Yung lighter.
Ay, kikibo.
Papakinabangan pa sa ano yung lighter.
Guys, screen natin oh. Tapos doon nandun po yung mga Dragon Bobo. Mukhang maraming huli rin oh. Gawa ng ano oh. Ayun po mga idol oh. May mga bula oh. Pag ganyan po mga bula na yan, ay. Isa lang po yan, malaki pong isda yan. Malalim pala din yung mga idol oh.
Daming patay.
Tayo nga patay eh. Ayun si Bok oh. Ayun guys, yung sinasabi ko sa inyo oh. Yung bula na yan, nabangga na natin yung Dragon Bobo. Dito tayo. Yan po yung ano. Maraming isda yan pag ganyan. Lagi nasa dulo. Suso yung nahuli.
Wala na naman ah. Sabado pa naman ngayon.
Sabado eh. Pag Sabado po, marami pong order.
Sabado mahuli.
Ay mga idol oh.
Walang huli. Ha?
Nako.
Naku po.
Nako po. Nako.
Ano nangyari?
Iwanan na tayo mga idol.
Bibili tayo ng pang-fluctuate ngayon.
Sundan po natin siya. Kasi kadalasan po ng isda ay nasa dulo na. Doon sila humihinga. Ay, wala nga. Hipon lang meron po ko. Daming hipon oh. Ayan guys.
Daming hipon.
Talagang kailangan na natin kulambo.
<laughs> Buwisit ako lang buhay, hindi na matuloy.
Ayun mga idol, ang time. Ang daming hipon oh.
Daming hipon.
Nakikita niyo po ba?
Eh.
Ayan oh.
Hindi naman sasagot ang bok, tinatanong mo eh.
Kaya nga, hindi tayo nakalive. <laughs>
<laughs>
Ayun guys oh.
Yeah, kita na yan.
Mm.
Yeah.
Ayan po.
Mga swahe pa, sarap nito.
Talagang, talagang kailangan na natin ng kulambo. Parang di lamok eh.
<laughs>
Basta kapag ito lang huli, lamok. Ayun po si Kolong-Kolong, may nahuli na po mga idol. Naku! Malaki ba yan? Akala ko malaki eh. Naiiyot ko na eh. Wala pa. <laughs> Practice lang po pala.
Nagka-practice lang.
Hmm.
Kaya kinukulong niya na yan.
Hmm.
Parang maliit, gitid mo na yan.
Ayan lang yung liit na yan eh. Mahirap pa pag mahaba masyado.
Ah, nakakapagod pag solo ka lang, no?
Sarap niyan, no. Hipon suwahe.
Suwabe, oh. Kolong-kolong, lapad ng talapia mga idol, oh. Walang kamatayang talapia.
Kabila oh. Mahigit ka kalating kilo sa piraso eh.
Oh?
Hapon.
Oo, doon sa kabila doon.
Nahuli nyo? Malaki?
Malalaki pa sa palad eh.
Oh, malalaki pa raw sa palad mga idol. Maganda mga...
Ba't di ka bumalik doon?
Inabot, inabot ako nun ama ni ni, ni ano ni Tisoy. Sabi sa puta, saan mo ba hinuli yan? Doon sa may malapit sa may pinagbakuan.
Talaga pong malaki. Sayang di na video yung walang kamatayang talapia.
Maganda ng mga tilapia doon sa kabila.
Oh? Yun po yung mga parang naka-lipstick ang uso nun. Matutulis. Guys, malalaman nyo pag may huli yan, no? Mapusag yung dulo na yan.
<clears throat>
Hmm. Ayan si Master John.
Kailangan naman yan. Ah, mambo no?
Inu inuulit ko po. Like and follow lang po, Jun Cruz.
Yun. Thank you guys.
Kung gusto niyo, share nyo na rin.
Pati kantin eh, pinapasok na pagka...
<laughs> Nagulat na ako.
<laughs>
<laughs> Ba't ako nasa kantiner? <laughs>
Tuwa na yung mga babae.
Basta, basta may maganda, papasukin namin.
Susunod na ito, nasa room na ito, baka magturo na ito sa B S U.
<laughs>
<laughs> Ayun po guys, ah. Panoorin niyo po yung mga vlog ni Master Jun. Shoutout po sa mga followers ni Master Jun Cruz.
Magaganda pa yung binibidyo niyan, saka mga sexy.
Ayun na po.
Yan natin pusod.
Puso ng buka to.
Wala na naman, oh. Walang pumupusag.
<laughs> Lungkot.
Malungkot. Pero huwag na, walang pag-asa.
Ay, may isang hipon naman.
Isang pusod pa lang naman. Sa loob yung Master Jun. Guys, may tumalon dyan, oh. Hintay-hintay lang po kayo. Darating po tayo dyan. Ilan po yung Dragon Bobo?
Wait lang. Naiinip na yan, oh.
Oh, nainip na yung mga viewers natin eh.
Are, oh.
Ay, oo nga.
Ay, maraming hipon. Bo Boko. Talagang dapat yung kulambo matapad na.
Hmm, oh, laki, oh.
<laughs> Ayan si Boko. Ayan po yung mga hipon, oh.
Oh, may luto pang hipon, oh.
Tumatalon po yung mga hipon, guys, oh. Mm-hmm.
Wala na.
Wala na.
Dalawa lang.
Tayo nyo, yung kulambo. Maraming hipon tayo mahuli rin. Pinuntuhan niyo na po yung dulo. Ayun.
Wala pa rin pumusag.
Sinasabi ko sa inyo, walang pumusag.
Patay na tayo.
Walang huli mga idol. Malungkot.
Ang lupit.
Ay. Science. Pero meron pa, oh. Dalawa pa yan eh.
Wala kahit isa.
Hindi, nasa dalawa yan. Baka nandito sa may gitna na yan, ha. Ayan, oh. Andyan yung malakas ang pusag, eh, oh. Doon pa, oh. Pinanda na po yung isang dra- Dragon Bobo. Masamang balita po. Wala po tayong nahuli sa mga Dragon Bobo ng bulig eh. Pasensya na po sa mga may order ng bulig. Sa palengke na lang muna tayo bumili. Ala, oh. Cancel muna yung mga order nyo. Ala talaga, oh. Kasi pag may huli, sisigaw po yan eh.
Nakatatalon.
Hmm, nakakagulat po kasi ito pag ano eh. Ala, zero balance. Science, guys. Diyan nga yung kaninang may pumusag na malaki, oh. Umaangat yung mga hipon, oh. Ay, mga idol, oh. Kasi pag angat pa lang ganyan, mararamdaman mo na kasi lumalaban yung lambat na yan eh. Ala, tahimik si Master Jun. Mukhang ano.
Yo. Ah, <laughs> sabaw.
Ay, zero. Ano nangyari sa'yo?
Baka nandun sa kabila. Teka.
Baka ano, bumalik.
<laughs> Ah, nandito.
Umikot lang, umikot lang. Ayun na. Naku po. Dami pa naman may order. Mga fifty kilo yata ang bulig yung...
Kaya nga. Daming order eh.
Ala, talaga cancel po yung mga order nyo ngayon. Pasensya na ako kayo. Wala tayong mahuling bulig, oh.
Wala eh, dalawa.
Wala talaga.
Ayun, hipon.
Ano nangyari? Sayang, sabi ko pa naman maraming huli to kasi gawa ng maraming bula, eh, no? Mali pala yung akala ko mga idol. Paano po yan? Lipat ulit tayo.
Pangit eh tubig. Yung mga patay, oh.
Kakamatay sila yun guys, oh.
May tubig eh.
Hmm?
Tanggalin natin guys yung patay kasi kakatasir eh.
Maba.
Lalong babaho yung tubig.
Mabaho.
Lagay natin sa tuyo.
Ayan guys, oh.
Pero pakiramdam ko, Bok, may galaw yan eh.
Oo nga, oh.
Ayun oh.
Meron to.
Ayun guys oh.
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 Ayun oh, di ba?
Oh.
Bakit?
Lakas, oh.
Ang laki ng arroyo.
<laughs>
<laughs> Oh, makapusag ka, kala mo para kang bulig.
Panalo.
As makape kay arroyo ah. Oh, yung sa mahilig sa arroyo, ayan po. Oh.
Ayan, sa arroyo.
Meron pa po tayo dyan. Dyan, sure yan.
Meron, may patay ito, bok. Ay, nakalutang.
Nakalutang yung mga patay oh.
Nakalutang na yung patay, oh.
Sure yan. Ang lakas ng pusag kanina eh. Kinapako eh.
Hindi nga.
Oo, ayun oh. Sa, di ba sa Ibok?
Oo nga, oh.
Marami yan. Ayo.
Ay, nakawala pa yung hipong malaki.
Tumalon pa yung malaking hipon oh.
Sayang.
Sayang.
Oh, ayun oh. Di ba? Arroyo na naman.
May hipong huli yung screen.
Hindi, dito galing sa ano.
Ah.
Galing Taas.
Malaki pa yung nakatalon.
Taas tumalon.
Sayang.
Makapusag sa screen. Kala mo marami. Isa lang pala.
Ah, nagpapakawala pa yung ano, yung arroyo pagka naglandagan.
Hmm?
Sumasabay hipon.
Ayun guys, lipat ulit tayo. Lakas makapeke eh. Kung makagalaw kala mo. Malaking bulat na po. Oo, oh, wala palang huli. Mabol pa ako. Yung pala nagas ako kanina. Kala ko kung ano na. Ayun si Master Jun oh. Sumasampa na.
Meron kasi kalokohan.
Ayan na po mga idol. Binaba, binaba na po ni Master Jun. Eh, papandawin na po yung malaking screen oh.
Na, mukhang nandito lahat pare.
Andyan yung malalaking bulig.
Hmm, nandito yun, no? Agalaw mo.
Matutuloy na po yung, matutuloy na po yung mga order nyo.
Lakas ang galaw.
Oh, ayan na. <laughs> Inuuga po ni Master Jun. Ayan na po, ayan na po. Inangat na po. Yung stick pa lang po yan ha.
Yan.
Ayan na, inangat na. Pinintahan na po mga idol.
Yeah.
Aya, ano?
Lakas ang galaw.
Nako po, zero.
Yeah.
Walang pusag.
Yeah. <laughs>
Na. Ganda ng pagkakaumang eh, walang huli. Di patuloy tayo mga idol.
Kaya na yan.
Ayan na po guys. Oh.
Gumagano na yung tubig eh.
Ayan na po.
Kaya tubig eh.
Ayan na po. Inangatan ni Master Jun.
Ayan na.
Hinila na po yung pangharang. Nako, ayan na, ayan na po mga idol.
Tingnan natin.
Tinira ng tres.
Yo!
Pasok!
Oh!
Putang ina, buma...
Oh! Oh, tingnan mo ha.
Ayun oh, gumagalaw na oh.
Oh!
Ay, sinasabi ko sa iyo Master Jun. Ayan na pag-asa natin oh.
Oh! Oh! Oh!
Ayan na naman po, baka tamaan ka.
Oh!
Ayan na, nako.
Oh, dami nito.
Ako na eh.
Oh!
Oh, ganda na.
Oh!
Ay! Arroyo na naman ang lintik ang puta.
<laughs> Daming arroyo.
<laughs> Arroyo. Ayan guys, oh, puro arroyo.
Ay, may isang ano.
Puro, ay, may isang tunay.
Ayan na po.
Ganda ng galaw.
Naunahan kasi ng arroyo, pero pag naunahan ng Tagalog yan, ako. Sure, puro Tagalog yan.
Yung pangalawang screen.
Eto, for Tagalog na to.
Pandaw na na pandaw. Inangat na naman po mga idol. Oh. Para mahirapan yung papandaw, kailangan nakasagad na sagad.
Yeah.
Nako, ayun na po. Mukhang ano.
Yeah.
Ano nga, wala naman gumagalaw.
Mukhang wala. Nako, lugi.
Sero, sero.
Sarado eh. Oh.
Ay, my goodness. Lugi ang pandaw.
Isa na lang, bobo na lang.
Saan ba yung suluwi doon?
Nandiyan sa una.
Dragon Bobo na lang po. Last na po yun. Tapos, uuwi na naman po. Tapos na naman po ang Sabado natin.
Oh, na.
Sa pagpandaw. Huli na po yan. Abangan na lang po natin din eh. Inangat na naman po ang huling Dragon Bobo. Kaso tahimik si Master Jun. Mukhang walang kaingay-ingay ah. Yung ibon lang ang maingay, saka ako. <laughs> Ayun na po. Wala yata.
Malungkot pa rin.
Malungkot eh.
Yo! Meron.
Meron.
Oh. Oh.
Meron daw. Ayun oh.
Oh, ah.
Ha, nasa
Malungkot pa rin.
Dalawa oh.
dulo.
Magsyota.
Magjowa po. Oh. Galing oh. Kita paano na minaligaw na bulig.
Hmm.
Yan lang po yung nakahuli ng bulig oh.
Konting lakad lang.
Ang kagandahan dyan kung ano, kung, kung may magdo-donate na ano, ano, Jun. Bo, <clears throat> bangka.
Dito na daan.
Hindi tayo dadaan.
Oo.
<laughs>
Tayo mo ito yan.
Meron nga dyan may bangka para suwabing-suwabe, no. Saglit na saglit lang yan.
Walang pupunod.
Ayun guys, oh. Pinagtulungan na po ng dalawa. Yun naman po sa akin, puro bulig po yun.
Puno. <laughs>
Puno ng bulig.
Kaya, kaya mainam po na, oh, napakalaking tulong. Sino kaya magdo-donate ng bangka rin eh, oh.
Sa halalan.
Hanapin nyo lang po si John Cruz, saka si Bok Adrian.
Sa halalan, may magdodonate na yun.
Ah.
Bangkang papel.
<laughs> Ay, pumupusag ah.
Ay, pusag.
Kala nyo maraming laman ah. Puro tubig lang laman yan. Hindi, may ilan naman po tayong huli.
Ano, magkapusag yung mga pipas pang ganito.
Hmm.
Ayun guys. Ah.
Ay, kasi isang screen na yun, harang na rito yun.
Ayun na po. Malapit na po sa dulo mga idol.
Mabigat.
Pininahan na po. Mabigat daw. Bok, abangan mo na Bok, baka malalaki yan.
Mabigat ang...
Ang itlog. <laughs>
<laughs>
Yung pala po mabigat. Mabigat po itlog. Ang bigat pala ng dulo.
May hipo na. Dato na.
Ay guys, so paano po? Dito na lang, dito na lang po tayo matatapos.
Hindi naman na zero. Nakadalawang puta rin.
Maraming salamat po sa inyo. Ay goodness.
Ano eh.
Walang huli. Ay may huli naman po. Kukonti.